Babae namatay matapos maipit sa isang roller shutter door o paikot na bakal na pintuan. Isang fifty-eight-year-old na babae mula sa Kaohsiung, Taiwan ang namatay nang siya ay naipit sa isang roller shutter door kahapon ng umaga. Sinugod ang babae sa ospital pero hindi na siya umabot. Ang aksidente ay nangyari bandang alas singko ng madaling araw sa Fengshan, Kaohsiung habang papalabas ang babae para mag-exercise. Bumagsak ang roller door at naipit ang leeg nito. Isang lalaki nagde-deliver ng dyaryo ang nakatagpo sa babae at tumakbo ito papunta sa police station at humingi ng tulong. Tumulong ang mga firefighters pero nang maalis nila sa leeg ng babae ang pinto ay hindi na ito humihinga. Ginising nila ang asawa ng babae na natutulog sa second floor. Ang babae ay kinumpirmang patay nang makarating ito sa ospital. Ayon sa asawa ng babae, lumalabas ito para mag-exercise at nag-uuwi ng agahan para sa kanilang dalawa pagkatapos. Hindi niya alam kung paano o bakit naipit sa ilalim ng pinto ang kanyang asawa.